Anong intro-intro, booking ka na, speaker. Sabi ni Inday Sara sa budget, kayo lang daw dalawa ang nag-take over. Imbis na ipapagawa daw ng paaralan, aba ginagamit sa pansariling interes kaya nakaka-trigger. Dapat imbestigahan din kayo kasi napaka-unfair. Sino ang mag-iimbestiga sa inyo kung lahat ng nakaupo ay puro na dog lover? Huwag mong mamasamain, ako'y nagtatanong lang, speaker. Saan mo ginagamit ang pera namin? Hindi mo ba pinangbabayad sa mga aso mong vlogger? Ako'y nanggigigil kaya labas mga Marcos vlogger. Mark Ramos, di ba idol mo si speaker? Okay, bibigyan kita ng bad finger. Makagago, di ba idol mo si speaker? Okay, bibigyan din kita ng bad finger. Mima Alicia, di ba idol mo si speaker? Okay, bibigyan din kita ng bad finger. Freddy Balira, Mike Abe, Coach Jarrett, di ba idol nyo si speaker? Okay, bibigyan ko din kayo ng bad finger. Sa lahat ng mga Duterte supporters, inuutosan ko kayo na ipaabot nyo ang aking bad finger sa lahat ng mga Marcos vlogger. Habang naghihirap ang taong bayan, ginagawa naman silang inutil. Ang mga buhaya pinagtakpan at pinupuri ng mga vlogger na dapat ay sinusupil. Sa lahat ng Marcos vlogger, ako ay nanggigigil. Ang dapat sa inyo ay sinasampal ng baril. Milyon lang ang budget ni Inday Sara pero tumutulong sa national security. Nagbibigay ng budget para sa insurgency na pinabayaan ng ating mahal na presidente. Kayo, ano ang ginagawa ng bilyon-bilyon ninyo? Hindi nyo nga maipagpatuloy ang build, build, build ni Duterte. Hindi ko alam kung kayo ay mabuti sapagkat hindi ako sure. Ako'y nasasaktan kasi si BP sa mga salita nyo, yung puso niya parang tinorture. Hindi nyo maipagkaila siya ay merong infrastructure. Kayo, ano ang ginagawa nyo? Puro pa-picture. Hindi ko ibig na ang mga Pilipino ay mahahati. Noon, mahal na Pangulo, ikaw ay aking binabati. Subalit ako ay nadidismaya dahil ang dikolor ay hindi mo kayang ihiwalay sa puti.
Ang pag-ibig sa inang bayan ay nahahati at ang palaging nadidiin ay puti. Subalit hindi ako papayag na ito ay magapi. Kaya nararapat lamang na ako ay magbibigay ng tula na may halong kiliti. Kung gayon sa mga bayaning makata noon, itutulad ko ang aking sarili. Kahit marami ang uusig, gagawin ko ito sapagkat ito ang simbolo ng hindi pagiging makasarili. Sa bayan ko, hindi ito ang aking minimithi. Subalit napakaraming taksil sa ating lahi. Ipinagkanulo ang makabayang pinili. Pusong kasing tigas ng bato na hindi mo mawari sapagkat maraming taong mapagkunwari. Karangalan kong ipagtanggol ka sapagkat ikaw ay tunay na kakampi. Tayo'y naglilingkod, nagmamahal at hindi nang aapi. Maraming nabubulag sa katotohanan at tila naging pipi. Kailanman hindi ako luluhod sa kapangyarihan na ang iniisip ay pangsarili. Marami man sa'yo ang pumupuri. Subalit katulad ng sinasabi ko, hindi ako plastik at hindi mapagkunwari. Katulad ng sinasabi mo, ang bayan dapat ay pinaglingkuran ng mga taong tunay na may malasakit sa bayan. Katulad ng iyong pagmamahal at malasakit, kami ay magiging sayo hanggang kamatayan. Kaya't mabuhay ka, ikaw ang tunay na may malasakit sa inang bayan.